Good morning, good morning. Magluluto pala kami ngayon ni Boss R ng pakbet. Ito yung mga gagamitin namin, gagawin. Ito yung mga gulay. Meron tayong kalabasa, sili, talong, kamatis, ampalaya, sitaw, sibuyas, bawang, at sarsaya, oyster sauce, at Knorr cubes.
Okay.
Ayan. Abangan natin kung paano gawin. Ito ay sariling tanim, sariling amin. Okay po. At ang bangot po ay
Kasama pa yung laman. Kasama Kasama ito.
Oh, anong bangot? Patingin. May alamang pa.
Kasama yung laman yan.
Aw, ito ang bangot. Naku. Kay sarap. Kay ganda, oh. Yan, may kasamang yan, bagoong. Ayan na po. Hiniwa na yung sibuyas, bawang at kamatis. Ayan na. Ang sunod na pong hiwain ay yung bangot. Ito na po. Yung bangot. Hinihiwa na ni Boss R. Simula na po. Andito na po sisimulan ni Boss R. Yan. Una pong gagawin ay bawang. Gisahin yung bawang. Isunod po ay gisahin kasama ang sibuyas. Ayan. Ayan po. Sunod po ay kamatis. Yun na po, bagoong. Sinama na. Wow.
Yes.
Opo.
Parehas din pala din. Di ang variety.
Sa'yo po ganyan din?
Oo, baga.
Ano po?
Masarap po ang niluluto. Oo.
Yan po, yan po, yan po.
Ano nga po nito, lechon? Lechon po yan? Yan. Ah, sinakita? Oo. Ay, ganda po. Sarap.
Ito po, nanay, masarap po talaga. Kasama sila sa video. Ayan na po. Oo.
Kalabasa.
May sitaw.
Ha?
Masarap.
Masarap po talaga yan. Ano po? Nilalagay na ni Boss R.
Yan.
Ano po? R, kumusta ka?
Talaga.
Ano, Boss R? Tumingin. Ayan na po. Ayan po si nanay, yan po ang
Tag-tikim.
taga-sampu, taga-tikim po kung magandang lasa.
Oo.
Yan.
Titingnan ko kung talagang masarap kayo magluto.
Yan, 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 yan.
Yan.
Yan po.
Walang hahanapin, lahat na inakalahok. May
Ayan na po.
<laughs> May laman ng gabi. Yung nga lang po niyan. Ay, ang lalaki po. Oh, tatampisan yata po ito. <laughs> Ay, wala pa yung okra. <laughs>
Yan na po.
May okra tayo, masarap yan. Kaunting okra. Yan, hindi malakas daw ay.
Siya nga po. <clears throat> Ayan na. Yan na po nilagay ng oyster sauce. Yan. Guys, ito kami ni Boss R. Oh. Ito ang aming maliit na kusina. Dito kami nagluluto. Maliwanag na po siya. Ayan na. Ayan po si Boss R. Hop. Ayan na.
Ay, may alamang na nga pala, no? Baka matabang.
Naka-extra si nanay ah.
Tapos na lang may bagoong pala. O, tama na.
Tama lang.
May bagoong pala ay.
Ayan na.
Kunting bitchin. Tama na. May oyster sauce yan, pampalasa.
Ayan na po. Pag kumulo na po siya na. Tatakpan pa.
Kanin na.
Yan, takpan po natin. Yan. Abangan po natin, guys. Yun. Yan. Ayan na po.